Good morning, guys. Eto. <laughs> Siyempre, alam niyo na pag ganito ang scenario. <laughs> Diba? Late na naman tayo. Anyway, wala naman pasok yung mga bata. Oh, Monday pa sila. So, pwede tayong magpatumpik-tumpik. <laughs> Tulog pa naman. Ayun ang dadaanan ko. Diba? Para maiba lang. Ayan, shout out sa lahat ng mga kumare ko Marites dyan. Mga kumpare kong Marites din. Ay, ganda ng weather, oh. O, siyempre, hindi tayo dadaan sa initan. Dito tayo sa lilim. Dito tayo sa lilim. Kasi alam niyo naman, yung ating mga alaga eh, maglalabasan. Ayan. Oh. Ako na lang ang katulong. <laughs> Ako na lang. <laughs> Late na naman. <laughs> Nangangamoy katulong. Ay, nangangamoy katulong. <laughs> Nangangamoy late. Oh, di ba? Ang ganda ng park. Nakaka-relax. Dito yung aking dinadaanan everyday. Ilabas natin yung ating card. Key card. Ang cute ng batang to. Hindi kumukupas, oh. Ay. Eto na, hindi pa sila nagtatanggal. Morning. Yeah. Ayun, nasa lift na tayo. Finally. Ayun. Wala na. <laughs> Eh, kasi nagpatuyo pa ako ng buhok eh. Diba? Mahirap naman pumasok na yung buhok mo basa. So, kailangan magpatuyo muna. Ayan, good morning sa inyo lahat dyan, sa mga kumare kong magaganda. Shoutout sa Lapid Bamban, shoutout sa aking kapatid na si Tete Maganda. Ayan. Maring Helen, shoutout Maring Benny, shoutout. Ayan, kamusta kayo? Ayan, dito na tayo. 43. Ayan. Dito na tayo.